Kay, iya ti konsing kay si kaya ako sasali. Ay, wala na, ay, may sagulo na. Di dinner kaya nga anak mo.
Nanay Conching, makakaramdam ka na naman ng kaba dahil uh, syempre, natikman mo yung matinding ulan ng pagay. Dalawang bagyo po yun magkasunod. Uy, yan, magandang buhay mga Kafarmer. Wala pa rin pasok ngayon. Wow, ang tindi. Ayan. Gumising lang ako para tingnan yung advisory. Alas singko. Sabay tulog uli. Ayan. Dahil may program sana si Chichi. Linggo ng wika na hindi matuloy-tuloy. Dalawang araw na. Cancel na naman. So, ayan. Takot sa habagat. Hanggang ngayon daw ang ulan, sabi sa balita. Pero bukas, gaganda na. Kakain ba tayo o hindi kakain? Parang gusto kong kumain. Mamaya na lang. May abutan, mamaya. Mamalengke muna tayo. Tol, andyan yung ano ko, no? Very good. Ampalaya daw kami. Uy! Wala na yata.
Wala na.
Ha?
Ubos na.
Grabe talaga, ang blockbuster talaga, ha?
Oo, oh, sila lang yung mabili dito.
Eh paano sila lang may mais?
Solo nila yun.
Hmm. Kano ba ampalaya ngayon?
ninety?
Asan kaya si tropa?
Paano kalabasa, te?
Walang bawang, ano?
one thirty-five.
one thirty-five. Mura ngayon, ah.
Nakahati na yung presyo. Magkano yung kamay mo, te? twenty-six.
Sampalok. Hanap tayo ng pangsigang na Ate Raquel. Parang meron ako nakita doon na ano, ah. Maya-maya. Thank you.
Sali ko na lang.
Ayan, sama na lang. Babalikan ko na eh. Walang si Ate Girlie, ah.
Mama ne. Lola.
Nasaan kaya? Salay, salay.
Lonely si tita. Because no buyer.
May hinahanap akong...
Shout out.
Hmm.
Early sa... Na?
May hinahanap akong ano dito, yung nag-iikot din na sa palengke nagtatrabaho. Nagdala ng baboy doon eh. May utang pa akong five. Kinulang ako ng cash.
Ah, sino kaya yun?
Saan kaya yon? Hindi si Alan, yung isa pa.
Sino? Sino?
Nagbibigay din ng ticket yata yun eh. Yung ano po, yung medyo malaking tao.
Taba.
Madalas nakaputi.
Matagal ay kaya eh. Mat may itim na lalaki.
Hmm.
Eh, lalo lagi dito may tumanite.
Yung isang nagtitiket. May utang akong baboy, ah, <laughs> pera.
Si Ras.
Ha?
Baka si Ras. Nakalimutan ko yung ano niya.
Si Ras. Pumunta sa inyo.
Dahil nagdala siya ng baboy, kulang ako ng cash. Hinahanap ko, sabi niya magkikita naman tayo sa palengke, wala nang problema niyan. Sabi.
Ah.
Oh, yung medyo malaking tao.
Mataas. Ay,
Ay, si Ras.
Ah.
Oo.
Nandito siya. Na, brother.
Mamaya, mamaya.
Ah, nandyan lang minsan, dinadaanan ko, ano. Sige.
nasa opisina yun.
Kan, oh, sa, yung malaking ipon na na. Sige no, konti na lang, yun oh.
Wala kasing
Tingnan mo. Gusto naman.
high blood na ako na eh.
Bangus na lang po.
Si, ano kay Gina
Ang
Tsaka tahong.
na, si, sa bebe mo na lang, baka gusto niya to.
dami ko ba isda galing akong Batangas.
Tsaka yung, sige na na. Malaki yun eh, na, na ano lang, na, namimili lang ng tao.
Asa kaya si Ras? O sige, isang kilo.
Ay, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
Opo, ano?
Baka swer baka swertehin ka na.
Blessing na.
Tahong po.
Ay, mga darling na
Yan, para kaya kapusin, tahong. Uy, nana mo po po.
Ay, sobra.
Ang tumal-tumal po talaga.
Sobrang tumal. Ha?
Matumal po.
Ba't kasi nag... Ah, walang kumuha sa inyo.
Meron, kaya lang maraming, marami akong dala.
Ito, styro ito, ano?
Hindi, hindi styro yan. Ali, ano yan? Ah, pulaan. Yung pagkapulaan, maganda. Kaya lang maliit, pero pulaan. Maganda to. Maliit lang, pero mataba. Mm. Mm. Oh, bigay ko lang sa punan si three fifty. Sige, kahit sa punan lang, eh.
Sige.
Diyos ko, Lord.
Yung maganda ha, hindi ako mapapaya.
Opo, ay, oo.
Pang bibigay ko eh.
Oo.
Dadaan ako sa kaibigan ko.
Ay, iyati ko sing kasi kaya ako sasali.
Ay, wala na, ay, may sagulo na. Hindi nang kaya ng anak mo.
Nanay Conching. Sigurado to na ya.
Opo, ay, nga anak, kalugurang kimbiye ko.
three fifty.
Yeah.
Half styro. Hindi.
Hindi, hindi stylo yan.
Ay.
Totoo pala nanay mo.
Masarap bang makagat niya, Nay?
Ay, sir, ay, Diyos ko, oo, maba, lalo na ito.
Ha?
Maano ito, ma...
Kahit pala putol na, nangangagat pa, no?
Ay, oo.
Nilaro ko dati, pinakagat ko dito.
Talaga ikaw?
Putol na. Ano pa nangyari yung labi ko?
Talaga, dalawang kilo na eh.
Tawa, tawa ng tawa yung ate ko eh.
Ne, dalawang kilo.
Ha? Isang kilo lang.
Ay, Diyos ko.
Wala. Ibibigay ko lang yan sa ano.
Baka apang adwa ng kilo binilik kay nanay, ah.
Kaya pagbibigyan ko niyan, kaka, ano lang, dalawa lang sila. Ayan, oh. Happy na yan. Si Ras nawawala. Nasaan si Ras?
Ay, da, baka darating na yan.
Pero nandyan po niyan, ano?
Oo, si Ras, nasa opisina kanya. Shout out mo na lo.
Ay, talaga.
Shout out mo na lo, ring.
Ay, oh. Canadian ka na pala ngayon, ha?
Oo.
Hindi, sabi niya, pag ando ka. Sa, kaya nga hinihintay ko siya eh. Ah, nanonood niya sila.
Oh. Oh, batiin mo na yung
Ate, palta
Ah,
mga...
ko barya rin. Ay, thirty-five lang mo eh.
Angeline!
Tayo.
Ate, ngo, dinala niya yan.
Ado. Ah. O, ano yaw, dinalan.
Pero kabayat. Kabayat na kanyan.
Matutuwa niya sila.
Ilang buwan po kayo doon? Tagal-tagal, ah.
Lenga doon si kwento. Beke akin ng anak.
Sana di na kayo...
Dalawang fifty.
Hello. Johnny, amunta.
Ba't umuwi pa kayo? Ang ganda-ganda doon.
Tabalo kayo.
Na.
Buri na pangkin niyo.
Magbantay ka.
Ah, sa bagay, mas masarap dito.
Ha?
Maraming kamarites dito. Doon wala.
Oras na mo.
Anak kita.
Ne, nay.
Ha?
Wow, wow, wow.
Okay na tayo.
Okay na tayo.
Hanapin ko lang si Rusty Boy. Sige.
Pasalwa na, pasalwa na ako, te. Sabi ko kang ate ko, hindi ko sa
Okay na. Wala, ito na nga. Oh, na-hold up na tayo. <laughs> Uy, gano'n yung telepono nito. Oh.
Hindi, yung tiyahin ko naka-brain dead na.
Ay, kumusta? Hi lang. <laughs> Bili tayo ng bundle na bawang dito. Ayan, dalawa pong bundle. Magkano kilo po ng sang ngayon dito?
one hundred.
Mura. one hundred sakto?
Morning.
Oh, wala na.
Ay, oh sige po.
Wala na. Mami Paris na lang.
Ayun na lang.
O, Paris.
Pares. Usual.
Na-late po kayo, sir. Nagbenta ata ng, ng ano.
Okay lang. May binayaran akong baboy kay tatay.
Apat.
Ah, saan po kayo nagtinda?
Hmm. Eh gusto ko sa kanya kasi on call eh. Pagka emergency, tatawag lang ako.
Bago na sa inyo?
Hindi, kahapon pa, ano, isang araw pa. Na tayong lugaw. Bilis ng lugaw ah. Pares tayo, pares. Konting sili. Oy, umulan na naman. Ay, solve na naman tayo. Tingnan nyo naman ang bitbit ko ngayon. Oh, bawang. Ah, saging. Nakadisgrasya tayo ng saging kay uh, ah, Jomar. Kaya lang, mahal ng sang ni Jomar. <laughs> Binabawian na ata ako ni brother ah. Ang mahal ng onion leeks niya. So, ayan, ah, balik na tayo. Umulan na naman, ayan oh. Sabi ko pa naman, magpapakawala ako ng aking mga alaga ngayon. Mukhang hindi matutuloy dahil maulan na naman. Kanina may nakita akong may bitbit ng uh, ang taba ng saging at ang ganda-ganda ng pagkadilaw. Sabi ko, saan kaya yon? Pero wala naman dito. Ayun oh, kamuting kahoy oh. Sa Bicol, kamunting kahoy. Hindi kamote. O ayan, balik na tayo at may trabaho ngayon. Tayo naman ay may order na isang lechon, syempre. Tayo ay nagpapasalamat. Ayan oh, meron na tingin-tingin tayo ng kolong-kolong dito. At uh, may sinangla sa ating motor, baka malagyan natin ng uh, kolong-kolong. Sayang naman. <laughs> Pwede naman daw, lagyan na ng sidecar.
Ayan, balik tayo dito mga ka-farmer. Tuloy natin ang vlog. At meron nga tayong order na isang lechon. Ayan. Sana mataba yung ano, sa bagay, pinisil-pisil naman. Pinisil ko naman po, matigas, no? So, alimango. Kasi, ah, binigay ko yun sa isa nating mga kaibigan sa pangalan. Ayan. <laughs> Alam na po yun. So, ayan, ah, silipin muna natin yung pahabol na twenty kilos. Itatay Feli, meron pa daw na ilan pa ba yung walo pa atang ganun kalalaki. So si Ka-Farmer Anthony, kailangan nating unahan din. Nako. Ah, next week meron siyang walo. Ang ano tayo ah. Medyo tayo ay uh, behind. Order na po kayo. Pwede nyo nang uh, sorpresahin ang inyong pamilya, syempre. Lechon, ayan. Si Jomar ay nag <laughs> nagbabato ng saging. Ano? Natapos din? <laughs> Gamitin niya kasi yung motor. Yan, silipin muna natin yung ating lechonan. eleven thirty, paluto na yan. Ah, ikaw magdi-deliver, no? Ikaw magdi-deliver ng lechon? Di-deliver daw sa park yung ano, yung <laughs> yung dating nag nagpa-deliver. At least bukas ay uh, medyo maganda-ganda tayo bukas. Sana madagdagan pa. Marami po tayong baboy dito. Uy, ang ganda ng pagkalitsyon na naman. Ikaw lang mag-isa? Uy, ang ganda. Very good ah. Ayan mga ka-farmer, pupunta tayo sa taas at uh, grabe, bumuhos na naman yung ulan, no? Tingnan nyo, naka full battle gear tayo. Grabe. <laughs> Humina na yan. At meron tayong bitbit na ganito mga ka-farmer. Ano kaya naman ito? Siyempre, bibigyan ko kayo ng clue. Pangkalapati ito. <laughs> De, kasi may nagtip sa atin na isang uh, ka-farmer na kalapatids din na paghaluin daw yung B four, B Pure, Pictorin, uh, Moringa, at Red Soil. Tama ba yan? Red Soil nga. So, medyo napapamiliarize na natin ng konti. Yung apat na yon, tiga half kilo, pagsamasamahin daw. So, yun, napanood ko nga din sa vlog na may gumagawa ng ganun. So, yun na lang daw po ang ano. Ako naman, dahil uh, fan tayo ng Atovi, naglagay ako ng uh, isang kutsaritang Atovi.
So hinalo natin. Kulang pa to ng red soil dahil naando na yung red soil sa taas. Yun lang. Tapos, ah, four thirty pa lang yan mga ka-farmer ha. Pero matinik na yung madilim na madilim na. Parang mga six o'clock na. Ayan. Parang six o'clock na po. Etong kalsada natin. <laughs> Ito talaga. Tama po kayo. May nag-comment. Ito ang susunod na ano, pero baka graba lang. Graba lang. Uh, talagang ganun. Hindi man natin yan mabibigla. Napaka uh, thankful ko na nga dahil uh, eh, syempre kapag pagawa tayo ng bahay, at the same time ay malaking improvement din sa farm. So uh, God willing, sana ipahintulot po ng Panginoon na uh, diba, mabigyan pa tayo ng time and uh, blessing para makapagpagawa pa ng uh, mga project dito, no? So ayun lang po. Ah, ano ba, papakain muna tayo ng hito. Oh, madulas pa naman dito. Bale, dito na lang tayo maghahagis. Dito na lang ako maghahagis. Whew. Mainit itong aking suot ha. Talagang uh, windbreaker. Ah, uh, hindi po to, hindi po to original. Fake lang yan. Shopee lang yan. Yung isa ko ay hindi ko alam kung nasaan ko ba naiiwan. Ayan na. Bukas pa naman ay lechon day. Sana naman ay maganda-ganda ang panahon, pero ano ba to? Ang deliver po ay uh, ay no. Ang hito natin gutom. Siyempre, kailangan pa rin pong pakainin yan. Di ako maka, ayokong bumaba doon. Madulas doon, baka mag-slide tayo. Oh, gugulong ako dyan. Putik. Hagisan lang natin isa pa. Pwede na yan. Mahirap din kumilos pagka ganitong maulan. Sabi ko nga kanina sa baba kay tatay, siguro po yung mga binaha na ano, talagang medyo makakaramdam ka na naman ng kaba dahil uh, syempre natikman mo yung matinding ulan ng pagay. Dalawang bagyo po yun magkasunod.
Ayan. Malalaki na talaga. So, shout out sa mga tropa natin. Ayan. Henry Camero, Leo Chavez. Calling calling na kayo. Mekas-mekas na tayo dyan. Ihaw-ihaw na dyan. Ayan. <laughs> Nakaka-addict pong panoorin si Mister Nobody. Kasi yung mga kakengkoyan niya, parang ganun din sa akin, ano. Si Chi nagmana ata sa akin eh. Pati si Rowan eh. Yung mga kalokohan eh. So, ayun po. Parang, ano ba? Na may L S S yung kanyang mga sinasabi, yung mga mekas-mekas na yan, yung mga ganon. Uh, hindi ulan ah. Bah, dito pa ata si Kuya. Nabot ata ng ulan ah. Uy. Nabot ka ng ulan? Kumusta kaya yung ating mga kalapate? Wala naman na. So sana ay pumasok na sila. Pinangawalan ko yung pito eh. Ah, ay, naku patay. Wala. Kakainin nyo ay ano, flyer. Pasensya na. Wala, hindi ako nakapagdala. Wala na pala na pang breeder oh. Breeder mix. Okay lang yan. Tapos ito, ang itlog nito bugok na. Ito, pangatlong clutch na yan. Third clutch na po nila. Ito yung unang-una kong binili kay Jomar. Magand yung unang anak nito, na disgrasya. Yung pangalawang batch na andun na. Ngayon, ito, pangatlong batch, itlog pa lang. Hindi ko alam kung may mapipisa. I-break na natin yan. Hihiwalayin na natin. Ito, ito yung, ah, ang itlog nito ay sablay din. Pinalitan natin. Nilagay natin doon, pero hindi din napisa. Yun na nga. Dahil yung itlog nitong dalawang nililimliman, galing po kay Sir Joe Cruz, kay sister natin. Yung kinuhanan ko po ng Jimmy Gun, pinadalhan niya po ako ng itlog kasabay ng kartus. Linagay natin dito, isa lang po ang uh, sana napisa, ano, pero medyo ano pa, medyo kinakabahan pa ako. Wala pang ano, may crack siya pero parang ayaw din ano, parang hindi din po mabubuo ano. Wala din, crack lang. Pero mukhang ano din. May itlog na naman siya ipapabigay, ibibigay para sa akin. Ang problema, walang kasabay na maglilimlim.
Ayan, walang kasabay pong mag, uh, nangingitlog, ano. So, ewan natin. Malay natin. Kasi ang pigeon po, mayroon siyang gatas. Kailangan, ang kasabay niya ring nangitlog, yung ipapayaya mo. three days ang diferensya. Hindi po po pwede masyadong malayo. Kunyari, binigay mo yung dalawang itlog. Yun po ang sabi ng mga ano ha, mga uh, expert ano, na binigay niyo daw yung itlog sa kanya, mapipisa na, ikaiitlog niya lang, wala pa po siyang milk na tinatawag. So, mahihirapang buhayin. Pero may mga nagsasabi naman na buhay po nila. Pero ayun nga, hindi po, may mga nagsasabi din na uh, hindi pwede. So ayun po. Ang ano natin, walang kasabay. Ito, inakay pa lang. Ito, ito yung pinahiram sa atin. Uh, galing kay Joms din yan. Bigay, baga, binigay sa kanya ng presidente ng kanilang club. Pero dalawang beses po, bugok din ang itlog. Sabi ko kay Joms, baka ikaw ang swerte, eh, kuhanin mo na uli. Saturday morning daw ay bibisita dito. Ayun. Yun lang po mga farmer update sa ating mga alagang kalapate. At mamaya pupuntahan natin doon. May pinapainom ako ng... Pero okay na, magagaling na sila. Uh, follow up na lang. Ngayon tag-ulan talaga, medyo ano po yan. Uso talaga yung ano, kaunting halak-halak ba. Problema ko, wala pa akong lipatan na sabihin natin na parang hospital sana, ano. Uh, yun ang iniisip ko. Kasi parang ewan ko, ay iba na naman yung plano ko. <laughs> Saka na, kung ano mang come what may, ika nga. Ayan, grabe talaga mga farmer, umabot na. Matindi na naman ang ulan. Ano ba ito? Nabubulok na ba ito? Yan. Kain na na sila. Mukhang napakain na to ni Rambo ng konti. Dahil uh, hindi ko to pinakain kaninang umaga eh. Dapat gutom to ng matindi. Konti lang naman nilagay ko. Hapon ko na to pakakainin bukas. Dadagdagan pa po ng anim mga yan. Dito, paano kaya magkakasya? Ako. Ah, sabagay kung tag-iisa ay kasya pa naman.
Hmm, kulang na tubig. Wait lang. Ito may konting amoxicillin. Pangontra. Ayan na. Tayo naman ay magsa-sign off na. At matindi po ang ulan. Baka tayo naman ay magkasakit. <laughs> Uy. See you tomorrow, guys. See you tomorrow. Uh, ah? See you tomorrow. Hmm. Ano mang naiwan? All set naman tayo bukas. Kompleto ang baboy. At alam na nila yung mga sizes. So, ayan. Ang problema sa bibe. Ayaw sumilong. Talo po ng gansa sa uh, tibay, sa, sa tubig, ano? Yung bibe. Nadidisgrasya yung bibe pagka tuloy-tuloy po ang ulan. Kaya maganda din, parang ikulong mo na lang muna. Bili na naman tayo ng pagkain ng mga manok. Ganyan lang talaga. Maraming alaga. Ah, yung saging, pinahagis ko na lahat dito. Ayoko na kasi bubulok lang dito. Bahala na yan dyan, di ba? Kainin nila kung ano gusto nila. Yan yung mga boys, nag-uuwian na rin. Nabot din po sila ng ulan sa trabaho. Ah, mababait talaga itong mga ito. Tinapos din nila. Nagbubuhos po sila after lang ng break. Bumuhos yung malakas na ulan. Eh ako naman, nag-inquire sa filtration nga ng uh, tubig namin dito sa bahay. Dahil merong nagkakabit dyan, ano. So medyo na naliwanagan tayo, nagkaroon tayo ng uh, knowledge pa. So may sinasabi sila kung gusto mo pababa talaga yung T D S ay uh, reverse osmosis daw ang kailangan. Magkano kaya yon? <laughs> Ay, ayan mga ka-farmer, dadagdagan ang tubig natin dahil uh, nakita ko doon sa ano, sa pan ng hito, ano, dagdagan din siya ng mga kalahating uh, dangkal. Ewan ko lang dito kung ganun din. Pero sigurado dagdagan din po yan. Sana naman yung mga part lang ng dam ang uh, ulanin ng ulanin, ano, gaya ng Angat <laughs> para mapuno. Pero hirap pong punuin ang Angat Dam. Ah, tatlong bagyo daw ang kailangan nun eh. Anyways, eh, May parating naman na isang dampa para mabigyan yung uh, Manila ng tubig. So ayan, tapos na tayo. Maikli lang tayo ngayon mga farmer. Di ako nakapag-ikot dahil after lunch nga, tumakbo na kami. Eh, nag, uh, nag road trip pa kami sa aming mga bata. Si Bebe ayaw din ng gusto din kasama siya. So ayan, road trip kami at drive thru. Ayun. Siyempre, may mabagal lang ang takbo bukod sa lubak-lubak dito sa San Nicolas Arayat. Siyempre mga farmer, shout out sa D P W H. Sana mapansin nyo naman ang San Nicolas Arayat. Grabe, parang dinaanan ng dinosaur. <laughs> Ang lalalim po. Kaya ang bagal na nasasakyan doon. So ayun, ah, sana bukas maganda na po ang panahon. Sabi sa balita, hanggang ngayon na lang daw. Pero ay, talaga nga naman ano. Magandang mag-abono pala ngayon mga farmer, or bukas basa yung lupa. So ayan, mga papaya sana. Kami sana ni Kongko, kaya lang busy, nagbuhos sila eh. Yun nga pala yung ano namin ngayon ano, magka, sabi ko sa kaninang umaga hapon, magtanim na tayo yung mga nabili kong punla. Tapos makapag-abono sana ng mga papaya at mga kalamansi. Yun sana yung aking uh, ano pala, makaplano. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. Eto mukhang may plano na naman si Papa Yam ah. May balak na naman magpaksiw ah. Oo. May balak na naman magpaksiw. Ayan. Yan po ang kinaganda ng may fish pond. <laughs> Lalo kung mahilig kayo sa tilapia. <laughs> Uh, ay enjoy nyo talaga. So ayan, ako naman nag-i-enjoy. Ay, share natin. Gaya kahapon, ano, isang araw. Isang araw pa ng Wednesday night, ano, uh, afternoon. Dumating si Billy, nakapamingwit din po siya ng hito, nakapag-uwi din ng tilapia. So, nakakatuwa, ano. Ayan, oh. Um, pwede na yan. Paksiw, paksiw. So, ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat at uh, magandang buhay.